Ang mga mabait na lalaki ay inaasahang magkikibit balikat, magpapakinis ng bawat kulubot at humingi muna ng tawad, kahit na wala silang kasalanan. Karamihan sa mga lalaki ay yumuko sa script na iyon dahil hindi komportable ang salungatan. Ang isang sigma na lalaki ay gumaganap ng iba't ibang mga patakaran. Siya ang nag-iisang uri ng lobo na nakatayo sa labas ng karaniwang hierarchy ng lipunan. Hindi humahabol sa pangingibabaw tulad ng isang alpha o naghahanap ng kaligtasan tulad ng isang beta. Pinapahalagahan niya ang kalayaan sa pag-iisip. Pinoprotektahan ang kanyang oras tulad ng kayamanan at itinuturing ang paggalang bilang isang kontratang dalawahan. Hangga't hawak ang kontratang iyon, siya ay matiyaga at magaan. Ngunit kung malayo ang balanse, ang ganda ay sumingaw sa magdamag. Sa video na ito, tatalakayin ko ang walong bagay na nangyayari kapag ang isang sigma na lalaki ay tumigil sa pagiging mabait. Number one. Patience snaps at tapos na ang mga laro. Ang kawalan ng respeto ay bihirang dumating na parang suntok. Tumutulo ito sa pamamagitan ng talamak na pagkahuli, palihim na paghuhukay, at mga pangakong laging nasisira sa ilalim ng inspeksyon. Itinatala ng isang sigma ang bawat paglabag sa katahimikan, na naniniwalang ang mga tao ay maaaring magtama ng kurso kung bibigyan ng silid. Nanonood siya ng mga pattern, hindi mga ilang sandali. Sa kalaunan, ang margin ay nawala. Ang kanyang boses ay nawawalan ng init. Ang mga tugon ay lumiliit sa hubad na katotohanan. At ang nakaka-relax na postura ay humihigpit sa katahimikan. Ang tinitingnan ng mga tagalabas bilang isang biglaang bagyo ay talagang isang pangwakas na pagbabasa ng scoreboard. Hindi siya galit. Tapos na siya. Ang isang shift ay permanente dahil ang pasensya, kapag naubos na, ay hindi na maibabalik ng parehong pag-uugali na nagpaubos nito. Bilang dalawa, ang hindi nasabi na huling pagsubok ay binabalewala. Bago niya putulin ang mga relasyon, isang sigma ay nag-aalok ng isang tahimik na pag-audit.
Maaaring ito ay isang prangka na tanong. Maari mo bang pagmamay-ari ang pagkakamaling ito? O isang simpleng pabor na nangangailangan ng katapatan? Hindi niya ito kinukuha bilang huling pagkakataon. Hinahayaan niya ang kabilang partido na ipakita ang kanilang prioridad ng walang pressure. Kung iiwas, i-minimize, o sisisihin nila ang pinakamalapit na scapegoat, kinukumpirma nila ang kanyang pinakamasamang hinala. Ang paglago ay hindi gaanong mahalaga sa kanila kaysa sa kaginhawahan. Ang nag-iisang punto ng data na iyon ay may higit na bigat kaysa sa mga buwang dahilan. Mula sa sandaling iyon, emosyonal siyang lumipat sa zero contact kahit na maantala ng logistic ang pisikal na paglabas. Sa mga tagalabas ay tila nawala siya. Mula sa kanyang pananaw, pinili nila ang kinalabasan kapag tinatrato nila ang pagmumuni-muni sa sarili bilang isang opsyonal na gawain. Numero tatlo. Nawawalan ng pagkakahawak ang manipulasyon. Ang mga taong nakasanayan na sa kanyang naunang mabuting kalooban ay madalas na bumabalik na may mga paglalakbay sa pagkakasala at mga kagyat na pakiusap. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa iyo, iniisip ng lahat na ikaw ay sumobra o biglaang pambobola na idinisenyo upang muling buksan ang mga pinto. Wala sa mga ito ay nakarating. Inalis ng Sigma ang hinahangad ng isang manipulator ng mapagkukunan ang kanyang pangangailangan para sa pagpapatunay sa labas. Kung wala ang kawit na iyon, ang kanilang mga taktika ay umuugoy sa walang laman na hangin. Kahit na ang dramatikong panggigipit ng publiko ay humihina dahil hindi niya sinusukat ang kanyang sarili sa opinyon ng grupo. Ang panonood ng mga manipulative tool ay nabigo, ay nag-iiwan sa mga nagkasala. Dapat silang mag-evolve sa mga tunay na kasosyo o ganap na mawala. Bilang apat, ang paggalang ay nagiging isang pribilehiyo, hindi isang default. Sa una, ang isang Sigma ay nag-aalok ng universal na kagandahang loob, napapanahong mga tugon, matiyagang pakikinig, pangunahing pagkamagalang.
Gayunpaman, tinitingnan niya ang paggalang bilang isang buhay na palitan na babayaran sa mga gawa. Kapag paulit-ulit na binawasan ng isang tao ang palitan na iyon, paunti-unti niyang binabawi ang kagandahang loob. Nawawala ang mga kaswal na check-in. Hindi na niya hinahawakan ang katotohanan para iligtas ang nararamdaman. Natuyo ang mga imbitasyon. Ang withdrawal na ito ay hindi paghihiganti. Ito ay resource relocation. Ang lakas ng pag-iisip na dating ginugol sa pagtiptoe ay nagpapalakas na ngayon ng fitness, pag-aaral, o makabuluhang pakikipagkaibigan. Natututo ng mahirap na aral ang mga taong natulala sa ginaw. Ang paggalang ay inuupahan sa pamamagitan ng pag-uugali, hindi utang magpakailanman dahil ganyan lang ang kilos ng magkakaibigan. Number five. Hindi na niya pinapayagan ang mga tao na mag-aksaya ng kanyang oras. Pagkatapos ng split, pamilyar na mga kahilingan, tumulong sa paglipat ng mga kasangkapan, standby na tungkulin ng tsuper, walang katapusang mga sesyon ng pag-vent, makatanggap ng magalang na pagtanggi o walang tugon. Binabawi ng Sigma ang liwanag ng araw para sa malalim na trabaho at gabi, para sa mga libangan sa pagpapanumbalik. Sinusubukan niya ang bawat bagong kahilingan sa pamamagitan ng return on investment. Magkakaroon ba ito ng kasanayan, katapatan, o tunay na kagalakan? Kung hindi, ang block ng mga oras ay mananatiling nakabank para sa mas mataas na halaga na mga hangarin. Ang mga dating naghahanap ng kaginhawahan ay unti-unting napapansin na ang kanilang mga teksto ay nanghihina at ang mensahe ay malinaw. Ang oras sa kanya ay hi- hindi isang libreng refill. Dapat itong makuha sa pamamagitan ng mutual benefit o taos-pusong pagsasama. Number six. Pinutol niya ang mga taong tinatrato siya na parang kasangkapan. Itinuring ng ilang kakilala ang Sigma bilang isang button sa pag-upgrade, pag-access sa kanyang gamit, kaalaman, o mga pinaghirapang insight. Kapag ang switch ng kabaitan ay pumitik, nakasalubong nila ang isang brick wall. Hindi niya sila pinagdebatehan o ikinakahiya.
Tinatanggal lang niya ang sarili sa kanilang equation. Ang kawalan ay nagpipilit sa kanila na magsumikap sa ibang lugar. Kadalasang nagpapakita kung gaano kaunti ang kanilang naiambag sa simula. Ang kanyang mahinahon na pagtanggi ay mas masakit kaysa sa galit dahil ito ay nagpapahiwatig ng kabuuang kalayaan mula sa kanilang pag-apruba o drama. Ang pagkuha ng mapagkukunan ng walang katumbasan ay hindi na posible. Bilang pitong, walang ibig sabihin ang mga salita ng walang nakikitang pagbabago. Bumubuhos ang paghingi ng tawad. Pagkatapos, dumating ang mga kahihinatnan. Ang Sigma ay nakikinig ngunit hindi nangangako. Sinusukat niya ang katapatan sa pamamagitan ng pagbabago ng pag-uugali, ang pagkakapare-pareho, nasasalat na pagsisikap, at ang paglaho ng mga lumang gawi. Ang mga pangakong hindi sinuportahan ng aksyon ay tumalbog na parang mga bato sa baluti. Maaari niyang bisitahin muli ang relasyon pagkaraan ng ilang buwan kung totoo ang pag-unlad. Ngunit hindi siya kailanman nagsusugal sa mga salita lamang. Ang paninindigan na ito ay nagpapabagabag sa mga taong nakakondisyon na mag-reset sa pamamagitan ng mabilis na paghingi ng tawad. Nalaman nilang gumagamit siya ng scoreboard na binuo mula sa mga gawa at hindi binubura ng scoreboard ang sarili nito sa magdamag. Bilang walo, ang mga ugnayan ng pamilya ay hindi lumalampas sa matatag na mga hangganan. Ang nakabahaging ninuno ay walang garantiya ng pag-access. Ang mga kamag-anak na nanghihiram ng pera at nawawala o pinipilit na makisali sa mga kahina-hinalang pakikipagsapalaran ay nakatagpo ng parehong nakalak na mga pintuan bilang mga estranghero. Ang Sigma ay nag-aalok ng gabay, hindi cash. Kalinawan, hindi pagkakabuhol. Ang ilang miyembro ng pamilya ay tinatawag siyang malamig, ngunit ang iba ay tahimik na tinutularan ang kanyang disiplina. Pagkatapos, masaksihan ang kapayapaang dulot ng kanyang mga hangganan.
Sa pamamagitan ng pagtanggi na maging isang bukas na pitaka o emergency exit, pinoprotektahan niya ang magkabilang panig mula sa matagal na sama ng loob at pinapanatili ang mga relasyon na gumagalang sa mga limitasyon. Kaya ano ang mangyayari kapag ang isang sigma na lalaki ay tumigil sa pagiging mabait? Bumaba ang banayad na harapan na nagpapakita ng hindi matitinag na paggalang sa sarili, nasisira ang mga emosyonal na kawit, natatapos ang pag-ubos ng oras, at ang anumang relasyong binuo sa isang panig na benepisyo ay gumuho sa ilalim ng sarili nitong timbang. Hindi siya gumagawa ng malakas na paghaharap o naghihiganti. Tinatanggal lang niya ang atensyon, enerhiya, at mga mapagkukunan mula sa mga lugar kung saan hindi sila nagbubunga ng tapat na pagbabalik. Sa katahimikang iyon, lumalabas ang kanyang tunay na aral. Ang kabaitan ay isang lakas lamang kapag ito ay nakatayo sa kapwa halaga. At sa sandaling mamatay ang balanseng iyon, ang tahimik na paglabas ng Sigma ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang argumento kailanman. Sumasang-ayon ka ba sa mga puntong tinalakay ko sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba.
Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section, Sigma. Ngayon, para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path.
Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhing tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad. Kung handa ka nang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng kadakilaan, pindutin ang like button at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video.